何だ? Hello mga viewers magandang hapon, gabi, araw, sa inyong lahat. Ayan, tayo ay magbabalat at kakain ng papaya na galing sa ating backyard. <laughs> okay, so, ayan. Ay, ang kasabihan na pag may itinanim, mayroong aanihin. <laughs> Di ba, guys? Mga viewers diyan lang yung kalin sa ating backyard. Ayan po yung ating likod ng bahay. So, mayroon tayong mga tanim ng papaya. So, nagkaroon na po siya ng bunga at hinarvest na natin. Pwede ka nang kumain ng hinog na papaya at pwede na rin mag- Tenola. <laughs> Ayan na oh, mga ka-viewers. Yan. So, hindi mo na bibilhin. din yung papaya sa palingke. Di ba? Ayan po. Oh. Mayroon tayong mini pools. <laughs> Pag tuwing umuulan, ganyan po ang atin dyan sa likod ng bahay. Mayroon siyang umaagos na tubig mula dun sa ibabaw ng bundok. So, bababa siya dyan. Ayan natin ba? Buhay probinsya. Talaga guys. O, babalatan na natin itong ating papaya. At nakain na po tayo nito. Yan. So, babalatan na natin. Kuha muna ako ng chubi. Ano yung flowers ko? Ano yung pala Kasi pag mo ito. ang ating tubig ay ulan kasi kakatapos lang ng ulan yes ang ulan natin ayan ang ulan natin ay ayan ang tubig sorry ayan po yan ulan ayan po ang ulan oh may may ano siya diyan may mayroon siya ano Tawag dyan batis Batis ba? Ay ano ba yun? Yung bukal na maliit Guys, galing dyan sa ibabaw Kaya so libre ang tubig yan, Libre ang tubig dito Nagbabala eh, tayo ng papaya Pinug na Pinug na papaya Sa inyo guys, may mga papaya rin kayo. Oo, basta sa mga probinsya. Hindi, hindi nawawala ng papaya sa bakuran. Yung isa nito kahapon kinain din namin, hinog na talaga siya. As in, hinog na hinog na siya. Ito naman parang ano pa siya no yung... Siguro malutong-lutong pa lang, ito. Manibal tong tawagin. Ano ba e? Pero mas masarap ito na yun. Gusto nyo yung malutong-lutong. O, di ba tinan nyo mayroon tayo dito? Alam. Maraming game pang kahoy. Abuhan. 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 Ito yung naninis ko sa, sa dating buhay ko ng ako nasa Balik probinsya pa. Balik, pa. Balik probinsya ulit. No, tingnan nyo. Ang ganda. Di ba? Ang mga taga-probinsya dyan. Shout out sa inyo. Alam nyo to. Di ba? Yan. Eh? Mamaya dito tayo magsaing. Di para mat-testing na natin yung ating abuhan. Mm -hmm, yung saging, laga mo na yung pang ano natin. Mamaya makakain tayo. Mag niubak ubak basahin sa Tagalog, 'di ba? Ni-lopak ni 'di ba? ni Lupak din sa amin sa probinsya namin. Bat yung iba ni iniiubak daw. Sa Tagalog eh. ni ni Lupak, siguro. nilupak ba? ni Siguro. Okay, so, ni-ubak 'Di sariwa, 'yung atin papaya. diba sariwang sariwang ating papaya guys Gasolina, yun, no? Oh. May gasolina si Tuto. Hmm, ako na. Lagyan mo ng oling. Ako magkano dyan. Maglalaga kami ng saging. Yung saging bata pa. At gagawin nilang bagay natin yung yubak. Saan ba dito?

pag ng asin masarap yan. may asin kung ano yung mga ina sa yung lagay ito. yung yung iba yung iba yung iba yung iba yung iba tapos itong mga pinagbalatan maglagay sa plastic at ibubuhos natin itong mga puno-puno kasi nabubulok naman ito saboy lang natin yung mga buto doon. itos ito, ilalagay Tabo. ko rin ito sa mga halaman. Pwede din ito eh. Yung balat niya. Matami si na? Yes. Papayang Papayang papaya. Kaka! Kainin na natin yung ating papayang masarap. Ano to? Halo, <laughs> <laughs> okay, yung pang Mamaya mag-yuyubak tayo. O, kain tayong papaya, guys. So, Mga viewers oh, sarap. Fresh na fresh talaga. Galing sa puno. Lang, kaya lang nilalagyan natin ng asin. Mas masarap. Mm -hmm. Tasa what sa saying. Mmm. Ang tamis. nag yung tamis at alat pag sinawsaw mo susama. Na! Yeah. Ayaw. Sarap Mag nito. Maganda to. Nakakalambot ng ulo. Ang tamis.

Kaya ka? Kaya? Ang sarap na na ako. Nakot Ano lang? Ha? yung pit. Sinti huwag yan. Ano? ang Huwag yung bahay. Palobot na. Palobot na. Oh, no, balik na mo. Ayun guys, ang sarap. Kain kayo. Hmm, oh, na naman sabi o. Oh. na yung host kadalang lang. Bom, uh -huh. dito sa laba mo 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 mo

mag ano tawag mo? Salog na yan dito, basa dito. Wala sa mga ha. Yan guys, yung pagkakain ng ating papaya. Sa susunod ulit, maraming salamat.